Ito na po ang ating part two. Pero bago ang lahat, magpapasalamat po muna tayo sa mga star sender na sila Ma'am Irene Arciento Corpus, Ma'am Dory Castillo, Ma'am Lorena Mea Tabuyo, Ma'am Arlene B. Padlin, and Ma'am Annalyn Rivera Patig, Sir Jonas Aurea, and Sir Jojo Vlogs. Salamat po sa suporta. Ito po, may naani po tayo na anim na pirasong talong. Talong na bilog po yan. Ayan. Maraming nakatanim din po na puno dito tulad nito. Ang tawag po sa Kapampangan nito ay kamansi. Masarap po yung gawing ginataan. Meron din pong puno ng buko. Maliit pa siya. Tapos, ayan, manok. May manok. Meron din po dito mga malunggay. Malunggay, sitaw, papaya. Dito po sa likod bahay ay meron din po nakatanim na dalawang papaya. Ito po ay sitaw. Meron pa pong sitaw dun sa kabila, hindi na mabidyoan. At mahaba na itong video. Papakita ko lang yung mga papaya. Ayan po, dalawa lang sila. Meron pa dun sa kabila. Ayun. Ang dami po niyang bunga. O siya, hanggang dito na lang.